Ito, panalo po mga kapatid. Ayan oh. Ayan, napaka-rare na sapatos na ito. Ito po ay uh, isang uh, Jordan. Uh, I think uh, Jordan uh, Retro one. Pero kung di po ako nagkakamali, uh, uh, Jordan shoes po ito. Uh, Jordan uh, one or uh, two. Uh, comment na lang po kayo kung uh, anong klaseng uh, Jordan na, na rare shoes na ito. Yan, uh, second hand po siya pero konting linis lang. Tanungin po natin kung magkano.
Brother, how much this? ten K D daw siya.
Pero pwede pa pong tawaran. Yan, uh, tingnan natin. Ito, itong katabi, <clears throat> mga idol. Uh, panalo rin to. Yan. Adidas po siya. Pero parang ano siya, ano, parang uh, Jordan din siya. Pero Adidas po siya mga idol. Panalong panalo. Rare din po ito. Oh. Ayan, ang ganda oh. Ayan, ito may nakita po ako, uh, brand new po siya mga idol. Uh, Nike. Nike shoes po siya. Uh, uh, low cut po siya. Pero pwede rin siyang pang basketball or uh, running shoes. Ayan, ang ganda, ang ganda. Nagandahan po ako rito. Ayan, oh. Nakita niyo naman yung uh, swelas niya. Uh, medyo ano lang siya na na tambakan lang po siya sa alikabok. Ayan. Pero brand new po siya mga idol. Yan, panalo. Yan, nakita niyo yung ano, yung insole po niya. Oh. Yung mga tiketa po niya. Yan, ang ganda ng Nike shoes na ito mga kapatid. Panalong panalo po mga idol.
Ayan, uh, welcome back po sa aking YouTube channel. So guys, ang uh, tagal po natin hindi nakapag-upload. So ngayon po ay uh, update tayo dito sa Haraj. Kung tawagin po nila ay Latagan at uh, Burautan. So tara po, samahan niyo ako at uh, medyo malamig ang panahon ngayon dito. At uh, tingnan natin kung ano yung mga nakalatag na, na mga sapatos o kahit ano man, mga laruan. Yan. I'm sure marami uling uh, mga bago at mga latest na nakalatag po dito sa Haraj. So tara po mga kapatid. Ayan, uh, nandito na po. Nandito po tayo sa ano, sa entrance, entrance gate.
So ayan, nandito po tayo. First stop po. Ayan, may nakita agad ako. Ayan, natanaw ko. Aba, teka. I-quality check nga po natin. Ayan. Aba, teka. Mukhang uh, legit po. Ayan ah. Tingnan nyo nga po. Okay, mabigat po siya. Ayan. Old red na Jordan shoes. Ano ba ito? Jordan four or uh, three? Parang Jordan na four yata ito. Ayan, ang ganda. Oh, tingnan nyo guys. Oh, di ba? Oh, ang ganda, di ba? Second hand po siya mga idol. Ayan. Okay, check po mga idol, mga kapatid. Panalo po ito. Old red uh, rubber shoes. Yan. Jordan uh, four, four, I think uh, four po ito. Yan. I-comment na lang po kung uh, ito po ay four or Jordan five. Yan. Panalo mga idol, panalo. Okay. So first stop po, ayan, naka-jackpot tayo. Tingnan natin kung may mabibili tayo dito. At uh, balikan natin pag uh, nakarusunadahan po natin. So lipat po tayo mga kapatid, tara po. Ayan, marami pa po mga makikita rito. Ayan, nakita niyo si Kabayan, oh. Nagdadalawang isip po siya kung ano yung uh, kanyang dadamputin. Ayan. Dito po mga idol, may nakita akong uh, Converse ba ito? At tama po, ah, Converse po siya. Ayan. Ah, ano ba ito? Para siyang uh, Chuck Taylor. Tama ba akong Converse Chuck Taylor ito? Ayan. Second hand po siya, pero uh, good pa po. Ayan. Ang bigat niya. Original po siya mga idol. Makikita mo naman po sa itsura. Ayan. Hindi ko alam kung ito yung original na lace na yung tali niya. Pero pwede naman nating palitan niya. Marami naman nabibili dyan ng mga original na shoelace. Ayan. Panalo po mga idol. Konting linis lang ito. Ayan, pwede, pwede. Ayan, sa mga hindi po mga masiselan dyan, pwedeng pwede na ito. Ayan, pangregalo, pwede. Ayan, konting linis lang po ito mga kapatid. Ayan.
Ayan. So tara po, uh, libot pa po tayo. Marami pa po tayo makikita rito. Ayan, nakita nyo. Ang dami, ang dami mga nakalatag ng mga sapatos talaga. Ayan, may mga kabayan tayong uh, nagtsatsaga talaga dito kahit na sobrang daming tao. Ayan, nakita nyo mga kapatid, oh, ang daming mga nakalatag na mga leather shoes and uh, rubber shoes, pati po mga sandals yan. So, yan, tara, uh, libot-libot po. Samahan niyo po ako. Ayan, uh, libot muna po tayo. Yan, libutin po natin. Yan, ikot-ikot po tayo. Baka may matchiyempuhan tayo rito na goods. Yan, and quality talaga, mga idol. So, yan, talagang nakikita nyo naman, ang daming tao, dagsa. Dahil taglamig po rito, winter po, yan. Yan. So, talagang uh, enjoy ang mga kababayan natin dito at pati po yung mga ibang lahi sa pamimili ng kung ano-ano dito po sa Latagan o dito sa Haraj. Ayan. Ayan, uh, tingnan nga po natin tong nakita kong uh, Crocs.
My, my friend, how much Crocs?
Huh?
Crocs.
Asli. It's an original. Nadib, Nadib bhai. Nadib. Zen. Adidas Bush.
Small, small size.
<clears throat>
Uh, Jordan shoes po ito, uh, Jordan uh, one or uh, two. Uh, comment na lang po kayo kung uh, anong klaseng uh, Jordan na, na rare shoes na ito. Yan, uh, second hand po siya pero konting linis lang. Tanungin po natin kung magkano.
Brother, how much this? ten K D daw siya.
Ayan, panalong-panalo po mga kapatid. Ayan, oh. Pero pwede pa pong tawaran. Yan, uh, tingnan natin. Ito, itong katabi, mga idol. Uh, panalo rin to. Yan. Adidas po siya. Pero parang ano siya, ano, parang uh, Jordan din siya. Pero Adidas po siya mga idol. Panalong panalo. Rare din po ito. Oh. Ayan, ang ganda oh. Akala ko nga po uh, Jordan shoes ito. Uh, Adidas po pala. Pero napakaganda mga idol. Ayan oh. Nakita nyo naman po. Ayan. Panalo mga idol.
Original yan.
Kaso ang laki, size twelve.
Laki nga lang eh. Ito rin, ganda rin to.
Ganda pa naman, no? Ano size niya, kuya?
Hindi ko lang alam. Baka ten siguro to.
Original ba yan?
Ito, original to. Yung dalawa na yun, nakita ko. Basta na ito. Bihira to.
Paano ba nalalaman nandito sa ano?
Yung kapal, saka yung bigat. Saka tingnan mo yung ano. Oh.
Size twelve, eh.
Bihira yung ganyan. Yan, kasya yun. Ay, medyo malaki.
Ayan, uh, si Kabayan po. Ayan oh. Nakursunadahan po yung uh, Jordan shoes. Sinusukat po niya.
Boss, I try, boss, ha?
Tawaran mo, sampu daw eh.
Hindi, mahal lang to. Ay, ano na, sira na yung ano niya, no?
Yung, pwede pa yan. <clears throat> Panglakad-lakad. Hmm, bagay.
Ayan, tingnan nga natin itong uh, Nike shoes na ito. Ayan ah. Para siyang topsider. Ayan, maganda rin mga idol. Oh. Pamorma, Nike. Nike shoes.
Ayan, ito may nakita po ako, uh, brand new po siya mga idol, uh, Nike. Nike shoes po siya. Uh, uh, low cut po siya. Pero pwede rin siyang pang basketball or uh, running shoes. Ayan, ang ganda, ang ganda. Nagandahan po ako rito. Ayan, oh. Nakita niyo naman yung uh, swelas niya. Uh, medyo ano lang siya na na tambakan lang po siya sa alikabok. Ayan. Pero brand new po siya mga idol. Yan, panalo. Ayan, nakita niyo yung ano, yung insole po niya. Oh. Yung mga etiketa po niya. Ayan, ang ganda ng Nike shoes na ito mga kapatid. Panalo, panalo po mga idol. Quality check po natin mga idol. Ayan, panalo po. Ayan, na double check ko na po siya. Ayan, panalo. Talaga pong uh, ang sakit sa mata niya. Talagang uh, hindi mo alam kung bibilin mo o hindi. Ang ganda po niya. Oh. Ayan, di ba mga idol? So, ayan. Uh, lagay na muna natin dito. So, ayan po mga kapatid. Ayan, nakita nyo, ang daming nakalatag. Talagang hindi mo alam kung ano yung dadamputin mo. So, ayan, hanggang dito na lamang po ang aking uh, video ito. Ayan, uh, tatapusin ko na po. Maraming salamat po sa inyong uh, pagsama. God bless po sa inyo lahat.